Mga guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa dalampasigan, sa harap ng kadagatan. Kung maririnig ninyo ang ingay ng dampi ng alon, no? So wala na rin talaga tayong choice na puntahan mga idol, mga guys. So mantini tayo dito magbibideo dito sa puno ng kahoy na to na kung saan may mga kuliglig na ano, naga tunog, kumbaga sa amin gangis o ano, eh, sirom-sirom bang tawag sa amin yan sa Ilonggo. So dito muna tayo magkwento kasi dito lang yung pinakamalilim kasi ma ano, malalaking kahoy yan, ho. Alam nyo mga guys, no, may kwento, issue naman tayo kwento ngayon na iparating ko sa inyo, ipresenta ko sa inyo tungkol sa mag-asawa na walang katinuan, no, walang katinuan na pagsasama. Kasi yung kwan pala mga idol, sa lalaki ang diferensya. Tulad ng naranasan ko dati na talagang bawat uwi ko mga guys, kung ano, yung nagaduling-duling na ba ang mata natin? Naka ninety-nine litros ba? Kaya yan ang issue na kwento natin ngayon, na ang pag-aasawa dapat ilagay sa lugar ang mga sistema ng buhay-buhay. Ang dami na ng mga anak natin, kunwari may dumaan man ito sa wall ninyo na may mga anak na din kayo o wala pa man, isang kapulutan araw, araw, araw ha, aral, hindi araw ngayon, yan, araw ngayon, aral na dapat maiwasan natin to, ang pagbabarkada. Yung lalaki talaga number one eh. Madaling makahanap ng barkada, no? Sa inuman. No. Kasi kunti na ngang kinikita, wala na ngang matinong hanap buhay, iinom pa. Ngayon sa katagalan, mga guys, sa sobrang paulit-ulit, konsume, konsumisyon, ang asawang babae, ang mangyayari dyan, kumayayaan na naman ng mga babaeng, eh di paano na, kung panay ano na. Kaya mga kasabihan, yung mga na ano natin dyan, na nakikita natin sa iba dyan, parang nahihirapan ako magtagalog ah. Ah, nakikita natin sa iba dyan na ang mga anak, ang mga kabataan ay talagang depressed na depressed doon sa kanilang mga magulang. No, kung saan-saan na lang mapunta ang mga kabataan, mga anak, kasi parang broken-broken na, no? Pag uwi nila, gulo sila, pareho sila nakainom. Ang lalaki nakainom, ang babae nakainom din. Ngayon, ano ang solusyon na para makontrol yan?
Mga idol, mga guys, ganito lang bilang payo at pangaral sa mga ganitong klaseng gawain ng mag-asawa. Adjust lang. Iwasan ang nangyayaya na makipag-inuman. Ganon din ang lalaki, ganon din babae. Kung gusto nyo maging matino ang buhay natin at mapa, mapangalagaan natin ng maayos ang ating mga kabataan, yan lang, iwasan lang natin ang inuman. Kasi yan ang nagpapagulo talaga sa pamilya, ang inuman eh. No? Kunti na nga ang kinikita, no? Kunti na lang ang kinikita, halos wala pang permanenteng hanap buhay, pero hindi mahiwalay ang inuman. Yan mga guys, number one yan, no? Isang pangaral lang sa mga mag-asawa na mahilig sa inom-inom. Ikaw babae, iwasan mo ang makipag-inuman kasi walang matitinong babae pag inuman ang usapan. Ganon din ikaw lalaki, kasi pag wala din katinuan ang inuman pag-usapan, kasi bakit? Kung masobrahan ka kangakngak ng asawa mo, baka sinaktan mo pa asawa mo at nagkagulo pa kayo, nagka-black black eye na ang mata ng asawa mo, hindi mo bago magsisi, tapos na. Oh, di problema. Problema ng pamilya. Yan. Kaya bakit ko nakwento yan? Kasi danas na danas ko yan. Pero hindi ako, hindi ko ginagalaw ang asawa ko. Pero naramdaman ko banda huli na ang mali pala sa ating mga lalaki. Adjust lang ang kailangan para hayahay ang pamilya, ang buhay ng pamilya. Bye-bye! Hanggang dyan na lang mga guys. Napahaba na tayo kasi ang daming lamok talaga. Hanggang sa muli.